Magandang hapon po mga sadik. Yan. Ngayon pong araw na to ay bumalik ako dito sa school. Kasi bubuhayin ko yung mga ilaw para maliwanag. At ipapakita ko na rin po sa inyo si Bulldog. Ayan. Kaya ipapasilip na natin sa inyo po ng kompleto na. Naikabit ko na lahat. Ang aking X four na inuutay-utay na pagandahin. Sa awa naman ng Diyos ay nautay-utay ko ng pagandahin kahit ganyan lamang po. Dahil sa kulang din naman po ako sa, sa pera. Ayan. Yung mga rim set niyan po pala ay mga bigay lang sa akin. Dalawang tao pa ho yung nagbigay niyan. At saka yung mga gulong. Yan po ay mga pinagpalitan sa kanilang mga single. Eh, ang ginawa po, binigay na ho sa akin. Ayan. Inutay-utay ko lang ho na ganyan, o pininturahan ko na ho. Kasi nung una, kung makikita ninyo po doon sa aking mga vlog, hindi po ma maayos na ho yung pintura niya. Pero bagamat ganyan pa ho, may mga ika nga, may mga libag-libag pa. Dahil wala nga ho ako ma-service. Yung isa ay ginagamit ng kapatid ko. Tapos minsan ay yung tricycle ang daladala ko. Kaya yan ang aking kuha na ngayon. Sa pagtitiis at pagtsatsaga na mabuo siya, makumpleto. Ayan na ho yung may pagmalaki ko. Kahit ganyan lang ho yan. Kung pa ho yan, nineteen ninety-nine pa ho yan, model. Ngayon ho, tumatakbo pa yan. Oh. Yan yung katanda na yan, twenty-five years na ho yan. Oh. Ganyan pa ho ang itsura niya, na naayos pa. Kahit ganyan lang, nautay-utay ko na yan. So yun, marami pong salamat sa mga nag-sponsor. Yan, kay Michael Silang, kay Tio Mar Silang, kay Roy Songko. Sila po yung mga, mga may sponsor dyan. Yang manibela ay sa Tio Mar. Yang swing arm sa Tio Mar. Pero yan ay binili ko sa Tio Mar. Yung motor na yan.
Tapos, ang ginawa naman nila, pinagbibigyan ako nung mabili ko para lang maayos. O, yan na. Ang masasabi ko, power. Kompleto na siya. Napinturahan ko na. Ayan. Naikabit ko na yung mga dapat ikabit. O, napinturahan ko na yan. O. Ayan na po siya ngayon. Kung mapapansin niyo po si Bulldog noon at ngayon. Ayan. Bali, hindi pa po dumarating yung aking yung aking flat seat, kaya wala pa. Yan pa lamang luma. Ayan. Yan na. Ang masasabi ko na nabuo ko na ulit at naayos na. Ang mga rim, uh, rim set niyan, oh, bago na. Oh. Yung mga gulong ay pum pa rin. Hindi pa rin napapalitan, pang tricycle pa rin. Pero okay na rin yan. Ayan. Puro mga bigay-bigay lang yan. Yung mga gulong, yung mga rim set. Ayan. So yun. Yan na lamang po at maraming salamat. Magandang araw po at Merry Christmas sa lahat. Power!